Ika-34 na Kabanata. Bukod dito'y sumagot si Elihu at nagsabi, "Dinggin ninyo ang aking mga salita, kayong mga pantas, at pakinggan ninyo ako, ninyong may kaalaman. Sapagkat ang pakinig ay tumitikim ng mga salita, gaya ng ngalangala na lumalasa ng pagkain. Ating piliin sa ganang atin ang matuwid, ating alamin sa gitna natin kung ano ang mabuti. Sapagkat sinabi ni Job, ako'y matuwid, at inalis ng Diyos ang aking katuwiran. Gayon may akong may matuwid ay nabilang akong sinungaling, at ang aking sugat ay walang kagamutan, bagaman ako'y walang pagsalangsang. Sinong tao ang gaya ni Job, na umiinom ng pagkaduwahagi na tila tubig, na yumayaon na kasama ng mga manggagawa ng kasamaan, at lumalakad na kasama ng mga masamang tao? Sapagkat kanyang sinabi, walang napapakinabang ang tao na siya'y makapagpalugod sa Diyos. Kaya't dinggin ninyo ako, ninyong mga lalaking may unawa. Malayo nawa sa Diyos na siya'y gumawa ng masama, at sa makapangyarihan sa lahat na siya'y magkamit ng kasamaan. Sapagkat ang gawa ng tao ay tutuusin niya sa kanya, at ipatatagpo sa bawat tao ang ayon sa kanyang mga lakad. Oo, sa katotohanan, ang Diyos ay hindi gagawa ng kasamaan, ni ang makapangyarihan sa lahat ay sisira ng kahatulan. Sinong nagbigay sa kanya ng bilin sa lupa? O sinong nag-ayos ng buong sanglibutan? Kung kanyang ilagak ang kanyang puso sa tao, kung kanyang pisanin sa kanyang sarili ang kanyang espiritu at ang kanyang hininga, tanang laman ay mamamatay na magkakasama, at ang tao ay mababalik uli sa alabok. Kung ngayon ay mayroon kang unawa, ay dinggin mo ito. Dinggin mo ang tinig ng aking mga salita. Mamamahala ba ang nagtatanim sa katuwiran? At iyo bang parurusahan siyang ganap at may kaya? Siya na nagsabi sa isang hari, ikaw ay hamak, o sa mga mahal na tao, kayo'y masasama, na hindi gumagalang sa mga pagkatao ng mga pangulo, ni nagpakundangan man sa mayaman ng higit kaysa mahirap, sapagkat silang lahat ay gawa ng kanyang mga kamay. Sa isang sangdali ay nangamamatay sila, kahit sa hating gabi, ang bayan ay inuuga at nawawala, at inaalis ang may kaya ng wala man lamang kamay. Sapagkat ang kanyang mga mata ay nangasalakad ng tao, at nakikita niya ang lahat niyang pagyaon. Walang kadiliman, ni makapalman pangungulimlim na mapagtataguan ng mga manggagawa ng kasamaan. Sapagkat hindi na niya pakukundanganan ng tao upang siya'y humarap sa Diyos sa kahatulan.
Kanyang niluluray ang mga makapangyarihang tao ng mga paraang di masayod at naglalagay ng mga iba na kahalili nila. Kaya't siya'y kumukuhang kaalaman sa kanilang mga gawa at kanyang binabaligtad sila sa gabi na anupat sila'y nangalilipol. Kanyang hinahampas sila na parang masasamang tao sa hayag na paningin ng mga iba, sapagkat sila'y nagsilihis ng pagsunod sa kanya at hindi binulay ang anuman sa kanyang mga lakad. Na anupat kanyang pinadating ang daing ng dukha sa kanya, at dininig niya ang daing ng napipighati. Pagka siya'y nagbibigay ng katahimikan, sino ngang makahahatol? At pagka kanyang ikinukubli ang kanyang mukha, sinong makakakita sa kanya? Maging gawin sa isang bansa o sa isang tao. Upang ang taong di banal ay huwag maghari, upang huwag maging silo sa bayan. Sapagkat may nagsabi ba sa Diyos, aking tinitiis ang parusa, hindi ako magkakasala pa. Yaong hindi ko nakikita ay ituro mo sa akin. Kung ako'y nakagawa ng kasamaan, hindi ko na ito gagawin pa. Mangyayari pa ba ang kanyang kagantihan na gaya ng iyong ibig na iyong tinatanggihan? Sapagkat ikaw ang marapat pumili at hindi ako. Kaya't salitain mo kung ano ang iyong nalalaman. Mga taong may unawa ay magsasabi sa akin, oo, bawat pantas na taong nakakarinig sa akin. Si Job ay nagsasalita ng walang kaalaman, at ang kanyang mga salita ay walang karunungan. Si Job naway subukin hanggang sa wakas, dahil sa ang kanyang sagot ay gaya ng mga masamang tao. Sapagkat siya'y nagdadagdag ng panghihimagsik sa kanyang kasalanan. Kanyang pinagagalaw ang kanyang mga kamay sa gitna natin at pinararami ang kanyang mga salita laban sa Diyos.